Volleyball player na.
Kita na yun, uy, Chacho, mamaya tulog yan.
Wala na yung ano yun.
Lobat na yan mamaya. Low blood ka na. <laughs> Ulit? Galing ni Jasmine. Wow, galing naman ni Kate! Service ace!
Nabati tuloy. Hi, be. Hi.
Lobat na si Low Blood. Hala, paano na yan? Magdo-drawing pa tayo.
Pwede naman mag-drawing sa clinic eh.
Ikaw. Sa clinic siya magdo-drawing.
Sarap nun.
Ayan. Si Jerome pawis na. Tanggalin mo na kaya yung ano mo. Pang, ganon. May pawisan ka lang. Ayan, nag-e-enjoy ang mga bata. Tapos mamaya magdurusa kasi may quiz kami sa Solmen. Tapos meron kaming contest na sasalihan kasi required siya para sa drafting. Hello. <laughs> Dito tayo. Hi, Ali.
Hi. Ano, Pati Bar?
Fudgy bar, ayan.
Ano, pare?
<laughs> Ay, baon na nga rin ako ulit eh. Wala na akong pera eh. Gipit na gipit na ako, be.
Baon ka na ulit?
Oo. Baon na ako ulit. Wala nang money.
No money.
Si Natalie. <laughs> Hello!
Hello.
Ayan. Ano, taga-cheer. Side court girlies. <laughs>
Tapos si Bianca.
Kaya nga eh. Biyahe pa lang yun. Uy, sayang wala kayo kahapon. Masaya yung ano. Masaya yung tugtugan tsaka yung drag race something.
Malamig lang kasi.
Parang, akala ko si ano. Mukbang! Miss na ni Sean yan. <laughs>
Sana umuwi ka na.
Nagpaparinig. <laughs> Hala, ano kaya yun?
Umuwi ka na.
<laughs>
Nandyan dito lang tayo.
Kaya, oo, nagre-reminisce na siya. <laughs> Si Tamayo rin nagpahula tapos nag-relapse.
Weh?
<laughs> Oo.
Ano nangyari? Ay, ginamit niya yung discount?
Oh, ewan ko lang.
Nag-relapse na po.
Nag-relapse siya.
<laughs>
Magaling eh.
Ba't nagre-relapse?
Bawal mag-relapse.
Ano, tas ang tugtog pa nun, yung kahapon, yung mga pang, ano, sad girl, sad girl.
Oh, yeah.
<laughs>
Ah, sa kanila pala yun.
Mm. Oo, ang kulit ni CJ, gumagano'n ganun pa.
Nag-aano siya.
<laughs> Wait lang.
Kahapon niya pa yan ginagawa eh.
Eh, hindi tayo against the Lord. <laughs>
I love the light.
Eh, baka ma-full storage naman na to. Teka.
Tapos na full storage.
Bye-bye. Mamaya ulit. Bye. Ayan. Eto kami. Ayan, nag-picture din sila. Saan sila? Hindi makita yan. Si Ali, tas si Nats. Kasi di kami naglalaro. Kaya dito lang kami. <gasps> Hello! Anong napindot ko? Ayan. Ayun yung mga alagain namin. Nasa likod. Taran! <laughs>
Picture, picture.
Ayan. Imbis na mag-drawing yung ginagawa nyo, ang gagaling talaga. <laughs> <laughs> Nadapa si Kay. <laughs> Ala, black na. Papalit kay ano ya, kay BJ. Paano ko pa siya izo-zoom? Ang ganda lang eh. <laughs> Kahapon pa yan humihiga sa field. <laughs>
Kate, anong ginagawa mo, Kate? Kate, ano ba yan?
<laughs> Ayan yung mga gamit. Ayan si Denver. Oh. Magano siya?
Hello po.
Magpapalit. Ayan, naglalaro sila. Ang mga chikiting. Imbis na gawin namin yung sa, ayan yung sa contest. Ayan, nag-volleyball sila. Paano ko siya ulit izo-zoom? Dito. Ayun. Ayan, ito si Kate. Si Jerub. Si Jed. Naka-uniform pa. Ang galing. Si Jasmine. Tapos, si Nico, yun. Yung makulit. Si Christine. Hindi makita yung iba. Yung naka-green si Pam. Tapos si Denver naman yung nasa likod niya. Tapos yung kulot, si CJ. Tapos si Low Blood, hindi makita. <laughs> Ayan. Ala, ba't ganon? Gusto ko sumali kaso di ako marunong. Gusto ko rin makikisaling kit-kit. Tagahabol natin ang bola.
8 pa lang. Magna-9 pa lang, B.
<laughs>
Aga pa pala.
Na 9 pa lang?
Oh, alas 7 tayo pumasok eh.
Magna 9 pa lang?
Napakaaga natin pumasok kasi.
<laughs>
Ah, family day. Yung mga bata.
Sana tayo rin may family day.
Ano tayo rin, pag ganyan.
<laughs> Oh, ang kulit ni Nico. Oh, oh.
Si Lolo.
Oh. Suga pa, wala na. <laughs>
Yeah.
<laughs> Ang kulit ng mga chikiting talaga. Volleyball player namin. Si Tamayo full charge oh, mamaya tulog yan.
Wala na yung ano yan.
Oo, lobat na yan <laughs> mamaya.
Wala nang gana yan mamaya.
Low blood ka na. <laughs> Kulit? Galing ni Jasmine.
Okay lang. It's a pleasure to be with the people of UE.
Video. Game na. Naka-video na. Ah, dali, courtside reporter.
Okay lang. It's a pleasure to be with the people of UE. Talaga, it's what we call block. Okay na po.
Ganito sa Olympics.
No camera.
No camera. Hi, PJ. It's an honor to represent the Filipino people. Yeah. Dili ako makasabot ng ano? Dili ma.
Si Nico, interview.
Ano si Nico?
Si Nico layo eh. Ano yun yung fake snow?
Ganito din yan siya.
Yung fake snow lang.
Yung kartalina pala, ipapapirma pala natin dito. Ayun ano.
Mas gusto ko yung siopaw niya.
Ayan, tutot na daw.
Naka-auto ba to?
Hindi.
Baka maipit ka.
Hello.
Nagbubura kayo dito.
Naka-video ka ba?
Loblan. Paano si Loblan?
Gutom siya.
Ang ina si Spider-Man di. Gago para... <laughs> Gago nakatingin. <laughs> Tang ina nakatingin na, B. Uy, gago. <laughs> Tang ina. Ba't siya parang aso? Si Spider-Man di.
Next song daw po.
Birthday present.
Sana.
Bawal all.
Araw hanggang kahapon, marami akong nakikita.
Kaya nga, sabi ko, ituloy mo na nga.
Baka ano, hindi ka lang sanay sa dark.
Tuloy mo.
Pero,
Ano ginawa niya? Siya? Sa'yo? Gusto ko pala na, ano, sobrang detailed naman yun masyado.
Masyadong ginagalingan eh.
Mamaya yun, sila lahat nilang madrawing mo. Baka sila lahat nilang madrawing mo mamaya.
Sinulatan?
Baka sila lahat nilang madrawing mo mamaya. Kasi ito, ganito na lang.
Ano yan? Yung parang yung, ano yun? Yung horse na
Oo, yung ito lang
Tinamad na ako dahil. Ala. Kuya, kuya, ano yan, kuya?
Si Janea maganda yung gawa, ayoko tignan.
Ano yan, Ella?
Ang pangit na.
Yung row na yan, yun din yung kabila.
Camera pa pala.
Si Jed na naman.
Ano si Jed, oh? Ba't ka ginawa kong panot na lang eh?
Si Jed yun? Binastos. <laughs> Kuya, kuya, kuya. Papanood ka ng buong Arc 1B.
Hi, Mama. Nasa TV na po ako, ma'am.
Putang ina mo.
Ay, namura pa ako.
<laughs> Ay, sorry, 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 sorry.
Asan na yung baril?
<laughs> Ano ba? Pabaril mo ba ako? Siyempre, ikaw yan eh. Kuya, kuya, introduce. Ah, sige nga po, ano po yan? Sino po to?
Naka-video na po.
Oh, naka-video na po. Sino po yan?
Rolling, rolling.
Rolling, rolling, oh.
Ate ko.
Ate niya po.
Ito po ako.
Siya po yan.
Ito po yung UE doon sa may field.
Ah. Ito po, sino po to?
Tapos,
Ang pogi eh. Sino ba yan?
Blabby, Blabby by Blabby.
Si Blabby.
In memory of Blabby. You put the camera, camera. This is Blabby. Ako gumawa ng mukha niyan. Parang
Kaawa yan.
sakit sa damdamin na wala na siya.
Ang bata niya pa nang nawala siya.
Bata pa niya, bagong panganak.
Ilang oras lang siya. <laughs> Ilang oras. Uy, si ano, Apolinario Mabini. Patingin.
Gago, binubash niyo naman yung gawa ni Dede.
Magellan yan.
Magellan. Lapu-lapu. Ayun na. <laughs>
Na-insecure na!
Hindi ah.
I-pressure si BJ.
Yung tatanggalin ko.
BJ. Ayos ka lang, BJ. Hindi. Bilisan mo.
Ano yun?
Bilisan mo.
Maawa ka na, BJ. Ang dami na namin naghihintay sa'yo.
Alam ko.
Ina kasi, kala mo family picture eh.
Family picture yun, tama! Family portrait yan.
Tanggalin mo si Jet, tanggalin mo si Jet.
Sorry, sorry.
Oh.
Bilisan mo na, Jay.
Family portrait yan.
Dagdagan ko ng kulot.
Bilisan mo na.
Oh, di ba?
Yung ng ano, yung konting.
Lagyan nyo nga yung... Lagyan gawin mo bullet yung booklet.
Yeah.
Asan nyo nga yung buhok?
Documentary.
Ah, ginawa niyo.
Gawin natin, Mark.
Huli at last mo na yan, BJ. Ah.
Gago, family portrait to.
Huli at last mo na yan.
Para sa atin yan.
Tama ka na.
Huli na, last pa.
Ito natin. Ano yan?
Nagsama ka pa.
Kuya, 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 ano yan?
Dark mode ba yan?
Paano nga po? Ba't ka nahihiya?
Binidyohan niya pa.
Ano po yan?
Pero ko Pero ko Axel, dali.
Highlight ko nga. Buong mukha. Kuya, asan ba yung ganyan ko? Nico.
Ito.
Ay ba yan?
Mas marunong ka pa.
Ah, sorry.
I-drawing ko to eh.
Nico, akin.
O, game na! Hindi sila sa Trinoma, te, kapag kasama ko sila sa carousel. Dadaan kami ng Trinoma bago mag-SM.
Nico?
Hindi, wala. Isang baril pala kami. Suicidal.
Ano yung salamin niya?
Nakuha daw niya sa ano? Sa drugs.
Ayan. Paano ko siya ibabaliktad ulit? Yun. Where's... Nasaan ako? Nasaan ako? Ko ako. Hi! Against the Lord. <laughs> Kukunin ako ng langit. Ayan. Hello. May katawagan si CJ. Pinapauwi na siya ng tatay niya. Si Jerome. Libre ba? Gusto ko. Sige. Ang bait naman ni ano, pangalan nito? Ni BJ.
Ayaw mo, Ella?
Gusto ko, gusto ko. Hi! Si Natalie. Pinapauwi na si CJ. Eh, curfew siya. Tapos naglalaro sila. Sila Janea.
Ako, kahit di na ako.
Ito si BJ. Ay, si BJ, si Jed. Si Jed. Si Natalie, si BJ. Sino to? Si CJ. Asa si Jerob? Si Jerob. Hello.
Miss call pala ako kay Ella.
Oo, di mo ako sinagot ang tawag. Yun. Hello. Video yan, video. Ikaw.
Vlog take over! Hi guys! So maglilibot tayo dito. Hi guys, dito tayo. Ayan po yung mga dakilang, ayan o, mga ayosi mag-uwi. Ay, ba, hindi ba tumikot?
Ay, alam mo yung ano, yung vlog dun sa may ano, sa may nakakatakot na film.
Ha?
Nakaganito.
Alin?
Para makita mo yung sarili mo. Ganun. Sama dapat tayo. Yan.
Uy!
Pero yan mo,
Vlog take over. Paano ba ito tanggalin? Stop muna, stop mo muna. Hi guys, stop mo muna.
Di ko na yan.
Stop mo muna.
Paano stop? Yan ba, recording, recording.
Oh, recording na.
Recording, recording.
Ayan, naka-zoom out na yan. Zoom out na yan.
Ayan, ayan.
Hi guys, maglilibot tayo.
Doon hanggang doon, takbo tayo.
Nakatukmol eh, no? Uy, gago ka! Putang ina mo, uy! Nabol tayo, uy! Nabol! Ang bilis, ang bilis, ang bilis, ang bilis! Uy, may mabilis ako, uy! Grabe ka, putang ina, mahulog yung camera! Uy! Gago! Tangina ng dalawa! Uy! Gago tong dalawa! Iniwan ako, gago kayo. Magtatampo na ako. <laughs> Tatampo ako sa inyo, iniwan niyo ako. Ang iwan sila. Uy! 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 Putang ina mo! Uy! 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 Grabe! Ang bilis! Ang bilis! Ang bilis! Putang ina mo! <laughs> Kumukupal iniwan ako. Pagod ako, putang ina. Vlog take over. Vlogger to guys. Putang ina. Pagod ako. Dito na tayo. Iniwan ako, iniwan ako, iniwan ako.
Hello.
Iniwan ako.
Magaling ka!
Iniwan ako.
Baka gusto mo ibagsak ito sa evaluation.
Ay, wag, wag, wait lang. Teka lang, wala pa ako. Mamaya next time na lang.
Vlog, eh, daming tao guys, oh.
100. 100 binigay ko sa inyo lahat.
Oo. Ay, wag na ano.
Yay.
Ayos naman lahat ng gawa niyo sa baboy.
Daming tao, oh. Daming tao. Ayan.
Baka bukas vlog na to dyan.
Vlog to guys, subscribe guys sa akin ah. Vlogger to guys. Ang gulo ng boss. Grabe naman. Ang bugi. I'm vlogging. I'm vlogging.
Grabe guys, oh. Bye-bye guys. End na na po natin. Transition.